Hello, mga ate! Maayong gabi eh. Si Ate Jona Boholana na sad ni, mga ate. Mag-istorya na sad ta. <laughs> Bitaw, mga ate, mo smile lang gyud gihapon ta ani, mga ate, bisag ang atong ulo murag mabuak. Karon manggong adlaw, mga ate, didto mi sa kuan, didto mi sa pikas lungsod kay naa mi gitambungan nga event. Unya dugay-dugay man nahuman ang event, so mao to nga nagabhian pud mi og pauli. Unya plus ang amo pa jung sakyanan na trap didto sa giparkingan kay daghan man kaing na marking pod nga gikan pod sa ubang lungsod, kay pila ka lungsod karon ang nag-abot. Argao, Dalaguete, Alcoy, Boljoon, Oslob, Santander, Sambuan, murag pito ka lungsod ang nagtapok karon didto sa lungsod sa Argao ba. So daghan kaayo ang mga sakyanan nga gipang parking. Unya ang among sakyanan na trap, so mao nang dugay mi nakauli. Mao to nga kanang dugay-dugay mi, dugay mi nakapanihapon. Mao nang murag ang akong ulo kay murag kanang mabuak ba, kay tungod siguro kanang tungod sa kainit, kay init gyud pud didto, mga ate. So mao na nga karon pa pud ko na uli diri sa balay, mga kuan na karon, alas 8, kay pag uli na mo, mga ate, nanihapon pa mi. Unya pag humag panihapon, namalit ko. Kita mo aning naay karton diri, mga ate, nga ko ang gi kuan diri, gi model <laughs> ko diri sa akong kilid. Pag human nako og panihapon, namalit kog tusta, aw tusta, kanang torta og tostado kay akong dad-on sa Bohol, kay mo uli ko ugma puhon sa Bohol, mga ate. Unya dili lang ko mangadlawon kay kanang gusto ko ba nga maka kanang makatarong ko og tuog karon kay naglabad lagi ni akong ulo. So ang akong plano, mo sakay ko og kuan mga alas 6 sa buntag ba, kay kuan kanang aron makakumpleto ko katug. Pero nindot gyud unta to, mga ate, kung kadlawon mo larga kay para inigabot bitaw dito sa Bohol kay dili pa init ba. Pero kanang mura magbasig mo samot ang akong ulo nga murag mabuak kay kanang ingon ani gyud ni siya, basta kanang kuan gani, kanang sa biyahe nana. Pero ipahuway ra ni siya, mawala ra pud ni siya, mga ate. So mao nang dili gyud ko mangadlawon kay aron makatarong kog katog ba, dili ko magkulang-kulang og katog. So kining akong gipalit, mga ate, kanang bugat-bugat pud baya ni, mga ate oy, kay mga 6 man siguro ni ka kilo, mga ate, kay kanang torta lagi og tostado.
Kay kanang maniguro kog daan ni ba, kay kinaham kay ni sa kuang mga igsuon, sa kuang mga pag-umangkon, kaning torta gani dire, kaning tostado, kay kuan lami man ni ipares og kape. So, magtapok-tapok mi didto puhon inig uli nako, magkape-kape mi, di magkaon mi ani. <laughs> So mao na siya nga kanang nadugayan po ko og abot diri sa balay. Kuan na, alas 8 kapin na ba. Usa po di ay sa hinungdan, mga ate, nganong muuli ko kay birthday ugma ni nanay. Unya pila na ka birthday ba niya nga wa jud ko kauli sa Bohol. Unya inig birthday mag video call rami. Unya masuya-suya man ko nila, mga ate, kay inig tan-aw, inig video call na mo kay ako ra man usa diri na nalahi, ako ray wala didto ba sa ilahang tapok-tapok. So mo nang ugma puhon maninguha gyud ko, mga ate, nga makauli ko. Unya dili gud maghikay mig daghan, mga ate, oy, magkanang tapok-tapok ra gud pamilya, at least kanang naa mi salu-saluhan o magtapok mi ug mapuhon sa panihapon. So ingon ana ba, dili gyud ingon nga maghikay og bungga, ingon ana nga daghan kag handa na ay lechon. Walay lechon, mga ate, kay ang amoa is magkatapok mi nga murag sort of reunion ba namo, kay talagsa ra man gud po ko makauli. Unya ug makauli ba ko didto, mga ate, kay magtapok ba gid mi ba, kay kanang kani laging magdugay na di makakita sa personal. So ingon ana munang ugma puhon maninguha gid ko nga makaabot ko, makauli ko ugma puhon, mga ate, sa birthday ni nanay, no? So muna siya, mga ate, nga lisod baya gyud kaayo kung kuan ba, kanang ikaw ra bitaw wala didto, nga ikaw ray nalayo ba sa tanang mga igsuon. Ako ra may nalayo nila kay sila didto kuan man, mga ate, gatapok ra sila. So mao na nga og naay mga okasyon didto, naay mga birthday birthday nga magtapok-tapok sila, ako ray wa didto. So lisod jud pud kaayo, mga ate, oy, nga ako ray nalayo didto. May unta ni pwede pa ta mobalhin og <laughs> trabaho didto, mga ate, kay aron kanang kuan na lang ba, kanang magtapok na nami didto ba.
Tomorrow.
Good morning, mga ate. Padung na ta karon sa Taluot kay muuli na ta og Bohol. Wa ko kamata og sayo, mga ate, so 10 a.m. ang ato ang sakyan karon nga barge, mga ate.
Unya kay naa man ko'y dahang karton, mga ate, gihatod ko ni Kuya Amay sa Taluot. Nihapit sa ako Jollibee, mga ate, kay nag-take out ko og para lunch o breakfast kay wa pa ko'y breakfast. Waiting na lang ko sa akoang order. 35 ako ang number.
A few moments later.
So padayon na ta padung didto sa Taluot, mga ate, kay nakapalit naman tag brunch.
Naa na ko sa barge. Mga ate, larga na gyud ta, mga ate. Bye-bye, Cebu. Mga 2 hours pod ang biyahe ani usa ta makaabot sa Bohol. Nagkuan pa siya, nag-atras pa siya, mga ate. Balik na tag higda, mga ate, kay aron makapahuway ta. Dirha ko naghigda-higda, mga ate, oh, diri sa ubos. Diri mao na akong bag. Maayo gani karon kay naa nay double deck ba. Dili na ta kapuyan og lingkod kung mobiyahe ta kay kuan naman sila, double deck naman sila oh. Tanawa. Nay life jacket sa ako ang kuan tungod. So mao ni ang barge, mga ate, nga ako ang gisakyan. Yan. Ang nanghigda diha uban o kay ang ilahang crew diha, crew sa barge. Naghigda-higda na ko, mga ate, kay kuan basin og maka ganahan ko matuog ba kay pero nakatarong man ko katuog gabii kay gituyo baya nako nga karon ra ko molarga ug mahubog gani ta sa biyahe, mga ate. Aw, magpiyong-piyong lang pud ta.
Kita na ang Bohol, mga ate. Tanawa o, mao na na ang Bohol. Yes, makauli na gyud ta og Bohol. Abot na gyud ta sa Katagbakan, mga ate. Gamay na lang gyud kuwang para makadunggo na ta. So, naabot na ta og Bohol, mga ate. Nagbaklay na ta aning ilahang boardwalk para dito sa kuan, sa gawas sa ilahang pier. Ang problema karon og naa ba kahay mga tricycle aning. Hello mga ate, naa na ta sa highway. May gani kay naay motor, gihatod ra ko sa motor, mga ate, wa ko gipaplite. So karon naa na ta diri kay mag-atang na ta og kasakyan nato padung pauli. Init kaayo ang panahon diri, mga ate, naglagiting ang kainit. Naay.
Kung nagustuhan mo, sapat na ang minsan, minahal mo ako. I have walked alone with my heart of stone.
Amay dahil siya mo kanta mo
In despair too heavy for thee.
A few moments later.
Daghang ditong team ron.
Kisa may krasa na ikaw?
Putol ng daha kay bago mo agi to. Ala, ana ri ba? Sumon alanggo.
Ha?
Wa pa ni kabunga ang avocado.
So, semana na ron.
Hello mga ate, padung na pud ay tagtagbilaran karon. Mao ni ang Abatan Bridge, mga ate, nahugno ni paglinog sa una, nabalik na siya sa iyahang original nga hitsura. Abot na, baby. Sige, amping mo ha. Kita ra taon niya. Amo rang gihapit si Janine diha sa ilahang eskwelahan. Sila gid permi magkuyog, Je. Ay, kay di magmingaw si Janine.
Madto pa ni kay classmate sila.
Oh. Asa man taon na? Mga ate, namalit na ita karon og lutuono nato karong gabi eh. Didto na migikan og Bohol Quality, karon naa na sad ta diri sa Marcela. Ang atong pinalit didto, mga ate, ato lang gi kuan, gibilin didto ba sa gawas. Karon namalit na pud mig puno, kini nalay amo ang kuwang. Ah, kuya, oh. Missy is cooking pork laruka. Ambot unsay tsura aning ilang giingon nga pork laruka oy, kay murag akong tan-aw mura manig pork schnitzel.
One eternity later.
Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday, happy birthday, happy birthday to you. May God ever bless you. May God ever bless you. May God ever bless you. Happy birthday to Nana. Blow, Nay! Blow!
Wish or blow.
Okay, yeah. Let's eat. Oy, ag prayer di ay before meals.
Free na mo. Buwan na ka, kay natagak ako ba? Awa na, aw. <laughs> Bubuto man ka kay bomba man to. Yay! Gwapuha man ka, doy. Gwapuha man ka, doy.